Marahil ay mapapabalik tanaw ka sa nakaraan kapag narinig mo ang timeless song na kay sarap pakinggan, na magpahanggang ngayon ay atin itong binabalik-balikan. Ang ilan sa mga awiting ito na kumurot sa ating puso gaya ng Iniibig Kita, Napakasakit Kuya Eddie, Baleleng, Sa Mata Makikita, Dalagang Probinsyana at marami pang iba. Tara let's at kilalanin natin si Roel Cortez. Nakapaloob sa video na ito kung ano nga ba ang dahilan ng kanyang maagang pagpanaw. Gaano ba sumikat ang mga awitin nito? Gaano ba kahirap ang kanyang mga pinagdaanan? Sa mga hindi pa nakapag-subscribe at nakapag-like, beke naman! Pakipindot na din ang notification bell upang lagi kang updated sa mga videos na aking ina-upload. Si Roel Cortez o Roel Corpus sa tunay na buhay ay ipinanganak noong November thirteen, nineteen fifty-seven. Siya ay tubong Meycauayan, Bulacan. Namumuhay sila ng payak at masaya. Bata pa lamang si Roel ay nakitaan na ito ng hilig sa musika. Kaya naman nakahiligan na niya ang pagtugtog ng gitara at pagkanta. Pero taliwas naman sa kagustuhan ng kanyang mga magulang ang kanyang pagkahilig sa musika. Dahil batid ng kanyang nanay at tatay na walang patutunguhan ang buhay ng isang musikero. Iba rin daw kasi ang makatapos sa pag-aaral at titulado. Pero mas nangibabaw pa rin sa puso ni Roel ang musika. Kaya naman sinuway niya ang utos ng kanyang mga magulang. At dahil sa pagkahumaling nito sa musika ay napabayaan niya ang kanyang pag-aaral. Kaya noong malaman ng kanyang ama ay nagalit ito sa kanya. Dahil dito ay pinapili si Roel kung ano ang gusto niyang unahin, kung pag-aaral ba o ang musika. Dahil ayon sa ama nito, kung pipiliin niya ang pag-aaral ay buong buo ang suportang ibibigay nila. Subalit kung musika ang pipiliin ni Roel ay itatakwil nila ito at wala siyang makukuhang sustento galing sa kanila. Pero sinuway ni Roel Corpus ang kagustuhan ng kanyang mga magulang at mas piniling maging isang musikero. Kaya naman itinakwil siya ng mga ito. Kaya dali-daling nilisan ni Roel ang kanilang tahanan, bitbit ang kanyang gitara, dala ang pangarap na maging isang sikat na mang-aawit balang araw. Si Roel Corpus ay napadpad sa Olongapo at doon siya nakipagsapalaran. Dumating din sa punto na siya ay naging palaboy. Kaya dahil sa hirap at gutom na dinanas ay binalak din niya na umuwi sa kanila. Pero nangibabaw pa din ang kanyang paninindigan na dadating ang oras na maipapakita nitong may mararating siya gamit ang talento sa pagkanta.
Kaya naman lakas loob niyang hinarap ang hamon ng buhay ng mag-isa. Dahil sa determinasyon nito na matustusan ang kumakalam niyang sikmura habang siya ay nasa lansangan, ginamit ni Roel ang talento sa pagkanta kasabay ng pagtipa ng kanyang gitara. Si Freddie Aguilar ang tumulong sa kanya upang makapasok bilang singer sa isang nightclub sa Olongapo. Batid ni Ka Freddie ang pinagdadaanan ni Roel dahil pareho sila na hindi sinuportahan ng mga magulang patungkol sa musika. Naging malapit ang dalawang ito sa isa't isa. Nakwento nga ni Ka Freddie na simple lang ang kaligayahan nila noong mga panahon na iyon. Dahil pagkatapos nilang tumugtog, eh masaya na sila sa tuwing makakakain ng mainit na chicken mami sa tindahan ni Aling Maria sa kanto. At sa edad na labing apat ay na magsimula siyang kumanta sa mga bar sa Maynila. Sumasali rin siya sa mga amateur singing contest upang masimulan ang pangarap niyang karera sa musika. Tila dininig naman ng langit ang kanyang hiling dahil sa isang contest na kanyang sinalihan ay may nakadiskubre sa kanya na isang record producer at ito na nga ang naging daan upang makamit niya ang kanyang pangarap. At taong nineteen eighty-four ay pumirma si Roel ng kontrata para sa isang record label sa W E A na ngayon ay mas kilala natin bilang Universal Records. At sa kaparehong taon ay inirelease ang kanyang unang album. Nakapaloob dito ang awiting Napakasakit Kuya Eddie na isinulat ni Jericho Rimas. Matapos na mailabas ang awiting ito ay maraming kababayan natin ang naantig ang damdamin dahil may kurot sa puso ang nilalaman ng kanta. Lalo na sa mga overseas Filipino workers dahil ang mensahe ng kantang ito ay nangyayari talaga sa tunay na buhay. Ginamit bilang theme song ng sikat na programa sa radyo ng kahapon lamang ng dating Senador Eddie Ilarde. Sa loob ng isang taon ay nakabenta na ito ng mahigit isang daang libong kopya. At sa paglipas ng panahon ay kasabay din nito ang pagbabago ng apelyido nitong Corpus at pinalitan ng Cortez. Kaya mas nakilala siya sa pangalan bilang si Roel Cortez. Pagkatapos nito ay inilabas din ang ikalawa hanggang ikalimang niyang studio album na Tanging Pag-ibig Mo noong nineteen eighty-six, Paniwalaan Mo noong nineteen eighty-seven, Isang Iglap noong nineteen ninety, Disiplina noong nineteen ninety-six, Best of Roel Cortez noong nineteen ninety-two. Nakapaloob dito ang ilan sa mga kantang kanyang pinasikat gaya ng Iniibig Kita, Sa Mata Makikita, Napakasakit Kuya Eddie, Baleleng, Dalagang Probinsyana, Tutulungan Kita, Pinay sa Japan, Bakit Ako'y Sinaktan at marami pa.
Isa pang monster hit ni Roel Cortez ang kanyang Baleleng na ang ibig sabihin ay prinsesa. Sumikat ang kantang ito nang ginamit sa isang patalastas ng serbesa tampok si Daking Fernando Poe Junior At dahil dito ay nakuha na ni Roel Cortez ang matagal na niyang pangarap na kasikatan, pera, sasakyan, bahay at pagandang buhay. Naging matiwasay ang buhay ni Roel, malayong malayo sa pagiging palaboy niya noong tutulan ng mga magulang ang kagustuhan niyang maging mang-aawit. At nang lumaon ay nakilala niya si Corazon. Niligawan niya ito at sa huli ay nagpakasal sila. Tinulungan din ni Roel ang kanyang asawa upang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa kursong Civil Engineering. At nang makatapos ito ng pag-aaral ay ginamit ni Roel ang kanyang naipong pera para buksan ang isang maliit na negosyo na C P C Builders na isang construction business sa Marilao. At nagbunga ng walong supling ang kanilang pagmamahalan. At taong two thousand ay inilabas naman niya ang karaoke album na Napakasakit Kuya Eddie. Pero kahit na si Roel Cortez ay umani na ng tagumpay, ay sa kabila nito ay hindi pa din siya naging masaya at nararamdaman niyang may kulang at may kabigatan sa kanyang puso. Dahil hindi nawawala sa kanyang isipan ang mga magulang na iniwan niya. Subalit kahit gustuhin pa niyang balikan at humingi ng tawad ay huli na ang lahat. At pagkatapos nito ay nawala na si Roel sa Philippine music industry at halos wala na tayong naging balita sa kanya. At pagkalipas ng ilang taon, noong March twenty-two, two thousand fifteen ay maraming fans nito ang nalungkot dahil sa kaawa-awang kalagayan nito. Dahil lang maipalabas ito sa isang programa sa T V ay nakaratay na si Roel Cortez dahil sa malubhang karamdaman na colon cancer. At ito na rin pala ang naging dahilan kaya nawala siya sa industriya ng musika dahil matagal na siyang lumalaban sa kanyang sakit. At halos naubos na din ang lahat ng kanyang ipon dahil sa pagpapagamot nito. At ayon naman sa doktor ni Roel ay hindi na nila kayang gamutin dahil nasa stage four na ang kanyang kanser. Engineer sa Makati ang asawa ni Roel na si Corazon. Siya ay kumakayod para sa kanilang pamilya at tumatayo din itong padre de pamilya sa walo nitong anak. Dahil sa kanyang trabaho ay lingguhan din kung makauwi si Corazon. Kaya't kung hindi daw nag-iisa sa bahay si Roel ay kalimitan ang mga anak niya ang nagbabantay at nag-aalaga sa kanya. Pero sa mahal ng mga gamot ay hindi sapat ang kinikita ng kanyang misis. Ayon pa dito ay madalang din daw sa patak ng ulan ang mga royalty o komisyong nakukuha ni Roel mula sa kanyang mga kanta.
Dinalaw din si Roel Cortez ng kanyang kaibigan na si Freddie Aguilar, kasama nito si Jericho Rimas. At napaluha na lang si Ka Freddie nang makita ang kaawa-awang kalagayan nito. Dahil malayong malayo na ang itsura ni Roel kung ikukumpara dun sa dati. At ang huling sinabi ni Roel bago siya pumanaw ay bakit ganito ang ibinigay ng Diyos sa akin? Sawa na ako sa buhay na ganito. Aanhin ko pang mabuhay kung hindi na ako makalakad ni hindi ko man lang matanaw ang paligid ko. At pagkalipas lang ng ilang linggo ay tuluyan na itong pumanaw noong April one, two thousand fifteen sa edad na fifty-seven. Nakahimlay ang kanyang labi sa Valenzuela City Ever Memorial Garden Cemetery. Pero kahit wala na si Roel Cortez ay hindi naman mawawala ang kanyang mga awitin. At sa pangkasalukuyan, ang kanyang naiwang mahal sa buhay ay namumuhay ng masaya at matiwasay. At ang ilan sa kanyang mga anak ay nakapagtapos na ng pag-aaral dahil na din sa pagsusumikap na maitaguyod ng kanyang may bahay na si Corazon. Madalas sa ating buhay na nalulunod tayo sa kasikatan, nakakalimutan natin ang magpasalamat sa Poong Maykapal. Kaya kung dumating man sa puntong ikaw ay nagtatamasa na ng tagumpay, ay matuto tayong lumingon sa ating pinanggalingan. Hindi pera ang totoong nakakapagpasaya sa tao, kundi isang buong pamilyang sama-sama. Mahalin mo ang iyong magulang na higit pa sa lahat. Dahil sa oras na tayo ay bumagsak, ay ang mga magulang pa rin natin ang nandyan at handang dumamay. Dahil ang tanging hangad lang nila ay para sa ikabubuti natin. At ating pakakatandaan na kapag nawala ang ating mga magulang, kahit kailan ay hinding-hindi na ito mapapalitan.